Morning. Pagkatapos ng ano natin, pagja-jogging, ito lamon kita. Ano kaya ang kuan doon? Nasaan ang hustisya? Jogging pero kaon dayon. Hustisya. Kaya nasabi hustisya, paano gagasa? Katima mag-jogging, kumaon dayon. Siya iton. Ay kita. Perde kita.
Yan.
Wow.
Ano?
Siyempre, kinuha ko yung stand. Hindi kasi ako makakain pag may hawak na cellphone. So, ayan. Tayo. Uy, nagbalyo man.
Pagkausan yung
Maharang.
Inuan.
Iyak nang ko na hiya.
Ayan.
Sabay mo. Pako na. Saka pinalit ko para akon la.
Water.
Ayaw gad. Tagi gad.
This water.
Not eat first. Eat first.
My teeth hurt.
Adi, adi na, adi na, adi na.
Oh, I could eat this.
May kasama kami dito ng taga ibang bansa. Kasi mahilig mag-English. Kasi yun, oh.
Nakatira sa Salog International.
Oh, hala.
What's your name?
Kain muna daw before ano, before karigo. Hawakan natin 'to, baka dumalagan pa. Yan. Sira ang diet mo talaga pag ganito.
Diet, diet. Hello. Okay.
Diet, diet
ikaw na, anay. Katong ketchup, butang dinhi, dinhi, butang ketchup. Para masawsaw ka.
Okay. Ano butang daw? You don't like ketchup?
Baka manok.
Kainin natin 'to. Tapos ngayon lang natin. Para may bukas pa. <laughs> Tatlong ulam namin. Isang baka.
May halong manok.
May halong manok. May itlog. Tapos isda. Tapos ito. Baboy. Saan ka pa? Kumpletos rekados.
Adi, bayo.
Damay.
So, ayan, hanggang dito na lang. Tapos na rin tayo kumain. Bye-bye. Ingat tayo. God bless all.